Hi, hello everyone! It's me again, Cherry. Ayan, for today's videos guys, is gagala nga kami ng aking kasama. Since hindi kami nakalabas ng Christmas, so nagpaalam kami kay amo na lalabas kami sa year. So ayun guys, bago kami umalis, outfit check muna. At pumunta nga kami guys sa Al Rahmaniya Mall, dito malapit sa Al Khobar, Dammam, Saudi Arabia. Ayan, una namin pinuntahan dahil nga gutom na gutom na kami, hindi kami nag-agahan, hindi kami nagtanghalian, at umalis kami around 5 o'clock sa bahay. So, yung mga sa bahay mula papuntang Al Rahmaniya, I think it's 20 minutes. So, una namin pinasukan is restaurant talaga kasi gutom na gutom na talaga kami. So, nag-order kami dyan sa Lola's Kitchen ng budget meal nila na 2 meals with only rice and noodles. So, sulit na rin yung 20 SR kasi busog ka na talaga kasi maraming kanin yung nilagay nila. Tsaka masarap din yung ulam nila dyan guys sa Lola's Kitchen. So, pagkatapos nga namin kumain, ayan, sing along muna kami kahit sintonado. So, ayan nga guys, hindi lahat ng amo dito sa Middle East is pinapayagan yung katulong nila na lumabas. So, kami, wala kaming day off, but pag nagsabi naman kami na lalabas kami, may bibilhin kami, gagala kami, pinapayagan naman kami ni amo. Ako din kasi ayoko talaga may day off kasi nga, bukod na sa magastos siya, tsaka pagod ka pa pag gumagala. Tsaka hindi rin ako mahilig guys talaga gumala. So, ayan, mas mainam na rin na hindi gumala kasi makukuhanan lang yung ipon mo. So, ayan guys. So, una kami lang dalawa dyan, pero ng kalaunan, ayan, marami na rin dumating. May nakilala din kami dyan, mga kababayan natin. Ayan, sina ate, nag-sing along din sila dyan. Kumain sila kanina dun sila sa baba kasi up and down yung ano, restaurant. Sa taas yung ano, yung videoke, yung kantahan. Ayan, ayan yung sa loob nila. Yung last Christmas daw, may nag-Christmas party dyan on 25. Kaya yan, may mga maraming decoration pa ng Christmas. May mga Christmas tree pa dyan. So, tapos na nga kami kumain guys. So, lumabas na kami ng Lola's Kitchen kasi may... So, yan nga yung Al Rahmaniya Mall. Sa labas ng Al Rahmaniya Mall guys, hindi masyadong matao ngayong time na to. And then dyan, makikita mo dyan yung maraming tindahan ng mga cellphone. Para din siyang Baclaran sa atin. May mga nagtitinda dyan ng mga tagpa 5 or 10 na mga damit para mga ukay-ukay sa atin. Sa mga groceries na galing sa Pinas, meron din dyan mga gulay. Lahat-lahat dyan makikita nyo talaga dyan sa Al Rahmaniya Mall. Usually, ito yung mga pinupuntahan ng mga kababayan natin.
tuwing day off nila. So ayan nga, at the time pumasok nga kami dyan sa Pinas Market at nandyan kami sa junk food area kasi mahilig nga kami sa junk food. Sa minsanan lang naman. So ayan, kumukuha talaga kami dyan. So after nga namin pumasok dun sa groceries, syempre hindi mawawala yung gulay natin. Ayan dyan. Marami dyan makikita natin lahat ng gulay sa Pilipinas. May mga okra, talong, papaya, sitaw. So ayun guys, pagkatapos nga namin bumili ng gulay, umakyat na rin kami mismo doon sa second floor ng Al Rahmaniya Mall kasi nga hindi talaga kompleto yung gala kapag hindi kami nakakabili ng siopaw at bochi-bochi dito sa Al Rahmaniya. So ayun guys, andyan din yung Jollibee dyan sa Al Rahmaniya. Ayan, thank you for watching!